So, unang-una, ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro, as a lawyer, maintindihan niya yon agad. But apparently, um, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang pick up. So, yan yon. Uh, and the next one is psychiatric, psychiatric. uh, neuropsychiatric exam. Wala akong problema doon. Game tayo. I will call that neuropsychiatric exam. Pero, pero, let us make this an election issue. Yung young guns, I am sure kasi young sila, magpapare-elect pa yan. They are running as re-electionists. So, ang gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. E paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. ba diba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagigalit sila. Tinatawag nilang unstable. E para sa akin, unstable din kayo. Bakit nyo ako inaatake? The back. Diba? So, I will do two tests, neuropsychiatric exam and drug test. Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test. Including Speaker, ma'am. As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa first district of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. Kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. Bakit ka naman magagalit kung ang ina-atake mo ay sumasagot? Diba? Yes? Red? Yes, okay ka dyan. Yes, okay. Sige. So okay tayo dyan. Wala yung problema dyan. Yan ang demand ko ha. Dalawang test sa akin, isa lang sa kanila. Oh, biyado pa ako. Pero ma'am, sinasabi niyo rin na unstable sila. So dapat meron din sila euros test. Hindi, pinapadali ko na lang kasi sa kanila eh. Kasi, diba? Para ano, para madali tayo. So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine uh, Psychiatric Society siguro, is it called that way, to set the guidelines para sa amin lahat. Okay? Lahat ng butante mag ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila. Saan po dapat gawin ang drug test? Map? sa private hospital o sa public hospital? Uh, we need uh, independent third party hair follicle testing. That is why we are asking the help of PMA, tulungan niyo kami, uh, to set the guide. Kailan niyo, mam mang gusto mangyari yung test? pag kinol na nila, okay na tayo. Hindi hindi pwedeng 3 months after ha kasi mag, mag hindi magdodroga yan ng 3 months tapos na yung testing nila. So anytime. Uh, so dapat um, ngayon na. Ayun na. Ayun na. magpa test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin, neuropsychiatric game. Ayun what, di ma what if kung ma'am sabihin ng young guns na you're just bluffing too, ma'am? I'm not bluffing. <laughs> Pangalan ko nakataya dito. Nandiyan kayo lahat nakikinig at nakita na nagsabi ako. I'm not bluffing. Ma'am, may ganito nang reso before si Congressman Colong, pero wala man lang isa. Diba? Oo. Oh. Diba? Ayaw nila magpa-drug test. Bakit kaya? So, so, So yan. Okay ako. Wala tayong problema dyan. I will do your neuropsychiatric exam. And mind you, hindi yan first time. Naka-neuropsychiatric exam na ako dati nung nag-apply ako as POW lawyer. And naka-neuropsychiatric exam na ako in a court case. So, pangatlong neuropsychiatric exam ko na ito na kung sakasakali, pag-i-call nila, ang dare ko. Drag test sa inyo, dalawang test sa Yes. So, so, unstable, unhinged, unbecoming, and an, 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 an an sound, sound mind. Meron pa isang an, ulitin nyo na lang. Yes. I'm not any of those.